Alam niyo bang paggising ko, ito po ang naisip kong lutuin para sa inyo. Para po kasing natakam ako eh, sa sama-samang gulay. Ang ulam po natin, yung mga rekado, abot kaya ang halaga, pero ang sarap, langit, lalampasan pa. Ayaw nyo noon? <laughs> Sasalin ko na po yung tokwa. Pinrito-prito ko lang po yung konting tokwa, oh, kasi po may nabibili na dito na luto na. So hiniwa-hiwa ko lang at ipinrito ko sandali para mabuhay-buhay. Ito naman pong kamote, prito natin. Teka, tinutuyo ko at medyo hinugasan ko eh. Mainam yung iprito nyo muna kamote nyo bago po kayo magsimula. Sandaling-sandali lang naman eh, nakita nyo, oh, ito'y prito na. Teka, hanguin natin ha. O siya. Kapiranggot na karning baboy po, panggisa-gisa lamang. Nakita nyo isang maliit na mahabang liempo lang to na ito niluto-luto na natin para pumula. Panggisa lamang. O, kapag ka medyo ayos-ayos na po, ilagay na natin ang ating sibuyas. Tapos bawang. Maya-maya pa isunudan natin ang carrots. O, mahaba po yung ating carrots na hiwang ginawa ko. Pagkalipas po ng isang minuto, medyo malambot-lambot na yung ating carrots pero matigas-tigas pa naman. Lagyan na po natin ang ating bitsuelas, green beans, ating Baguio beans. Ganito po ang hiwa ng ating Baguio beans. Sa Pilipinas, nakikita ko gumagamit ng blade eh. Hindi po ako gumamit ng blade at baka mahiwa ako, kutsilyo na lamang. <laughs> O gusto niyo bang lagyan ng konting atsuete para pumula ng kaunti? O, halo. Bantuan po natin ng konting tubig, mga 2 kutsara lamang, baka manuyo. Titimplahan ko na po ng patis, 2 kutsarang patis. Kung ayaw nyo, kontian nyo lamang, maalat po akong kumain eh. Tapos eh, ground pepper, pamintang durog. Ilagay na po natin ang ating pechay bagyo. Pwede po yung regular na cabbage, yung ating repolyo. Yung talaga ay nilalagay eh. Ito po ang nabili ko, pasensya na. Takpan po natin sandali, mga isang minuto lamang. Pagkatapos po ng isang minuto, tsaka natin lalagay itong murang toge. Damihan nyo na yung toge kung gusto nyo. Yan ay mura. Bantuan nyo na po ng oyster sauce. Kayo na bahala. 2, 3 kutsara. Tsaka po natin haluin. Madaling maluto ang toge kaya panghuli. Halo lang ng halo. Hinaan nyo na po yung apoy ha. Sandali, mahinaan ng apoy. Low heat. Medyo natutuyo eh. Bantuan nyo pa ulit ng konting 2 kutsarang tubig kung gusto nyo lamang. Bigyan ko ng konting asukal ha. At nilagyan natin ng tubig eh. Oh. Kung sa pakiwari nyo, ayos-ayos na panlasa ni Re. At may lasa-lasa na, tsaka natin ilagay itong ating kamote. Ganun lamang. Yung ating tokwa. At saka yung ating Kinchay, o kaya sibuyas na mura, o kaya wansoy. O halo po ng halo para talagang magkasama-sama yung lasa. Eh di ba masustansya yan mga kaibigan? Ang mga gulay naman na ilahok natin eh hindi masyadong kamahalan. O tubig po. Gagawa po tayo ng 8. 8 ang tawag sa amin doon sa sarsa eh. Doon sa ibang nabasa ko, ang tawag ay paalat daw po. O kayo na po magtimpla ng toyo kung gaano karaming toyo ang gusto nyo, depende sa alat. Pamintang durog. Kinakailangan po may bawang talaga itong inyong sarsa. At asukal, hindi po pwedeng walang asukal. Yung iba'y talagang matamis ang gusto eh, sa kanilang paalat eh. Eh dapat ang pangalan nun eh, patamis, hindi paalat. Ano po? <laughs> O ngayon, kapag kumukulo na po yung inyong paalat, ilagay na po natin itong pampalapot. Yan ang ating cornstarch at saka tubig. O halo lang ng pong halo. Habang ang apoy naman ay bahagya lamang hanggang sa maging malapot na po at maging sarsa na talaga. O tignan nyo po, makalipas lamang ilang minuto eh, nakita nyo eh, malapot na malapot na. O yan na po, papatayin ko na po yung apoy at paglamig-lamig ni Ray eh, nako, mas malapot pa po. Ayos po ba? Patayin na natin. O hindi po ba? Maayos na nating nairaos ng ating simpleng pangkain-kain. Hindi naman po kamahalan ng mga rekado ni Re. Pero masustansya. Ano sabi ko sa inyo? Murang halaga, pero sa sarap, sa langit aabot pa. Yung kakalimutan yung paalat. Yo, katitik lamang at baka sumobra. Naibigan niyo po ba mga kaibigan? O bukas, iba naman ang lulutuin natin. Isa pa.